Alden Richards finally reveals what happened between him and Julie Anne San Jose. Sa lahat ng mga artistang napabalitang may kaugnayan kay Alden Richards, sina Winwyn Marquez at Julie Anne San Jose ang muntik ng maging girlfriend ng aktor. Hindi nakaiwas si Alden na sagutin ang mga tanong ni Boy Abunda sa guesting ng Asia's Multimedia Star, sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda ngayong Miyerkules ng hapon, January twenty-five, twenty twenty-three. Sa unang pagkakataon, nagsalita si Alden tungkol sa mga babaeng naugnay sa kanya. For some reason, because of work, ang sinabing Alden na dahilan kaya hindi humantong sa relasyon ang pagiging magkaibigan nila ni Winwyn. Inamin naman ng Kapuso star na siya ang may kasalanan kaya hindi natuloy ang pagkakamabutihan nila ni Julie Anne. Saad niya, I decided to mag-focus na lang po talaga sa work. Yun po yung inihingi ko ng sorry sa kanya. It's a long time, a long time of parang naiwan ko po siya and I'm sure, if she's watching right now. Nagdesisyon si Alden na sabihin sa publiko, sa pamamagitan ng bagong show ni Boy sa G M A seven, ang tunay na nangyari noon sa pagitan nila ni Julie Anne. Sasabihin ko na po, I never told anyone this. Yung part po kasi kay Julie Anne, yun po yung parang mabigat. When we were doing Sunday Pinasaya, the time that we separated, ang tagal po naming hindi nag-usap. Seven years almost, ganoon po katagal. Naniniwala po kasi ako na time heals everything and mahirap po kasing ipilit na gusto mong magkaayos kayo. Pero yung panahon, hindi pa tama kasi sariwa pa po yung sugat. And hindi po natin madidikta sa puso natin kung kailan gagaling yun. It really depends upon the person. Nang magkaroon daw ng pagkakataon, kinausap ni Alden si Julie Anne sa isang kwarto upang humingi ng kapatawaran. Lahad ni Alden, so Sunday Pinasaya, rehearsal, may green room po tayo sa Studio seven. Nung kami pong dalawa na lang sa green room, nilock ko po yung pinto. And then I talked to her na, I'm really sorry for all what happened. Iniwan kita and there's no one to blame but me. I was. May term po ako na ginamit. And I am very sorry. Sana mapatawad mo na ako. Okay po siyang kausap, and then, pagkatapos ng usapan, parang may relief po sa kalooban. Na parang for the longest time, iniiwasan ko rin po siya. Pero noong nangyari yung moment na yun, may dala pala rin ako. Now, we're very much good friends. Iginiit ni Alden na wala siyang idinidate ngayon, habang si Julie Anne ay masaya na sa piling ng boyfriend niyang si Rayver Cruz.
Base sa mga muntik na niya maging kasintahan mula sa showbiz, lumalabas na mas preferred ni Alden ang mga morena kesa sa mga mestiza. Sa Fast Talk segment kasi ay pinapili siya ng morena o mestiza, at ang sagot ng tisoy na aktor ay morena.